Hello mga kumarites, magandang araw. Tara at samahan nyo na naman ako for today's mini vlog kung paano nga ba ako magiging artista. Noong mga oras nga pala na to ay nalaman ko na napupuntahan ako ng team ng GMA, kaya naman eto ako at litong-lito. Biruin mo yung mainit na tubig sa thermos ay ininit ko pa ulit kahit hindi ako magkakape. Nung Lunes kasi may nag-PM sa akin na taga GMA Public Affairs nga daw sila at yung TV show na AHA. Sa mga hindi nakakaalam, nag-viral kasi yung isang video ko na madaming langaw. So umabot yon ng million views at hindi ko rin inaasahan na yun ay magbo-boom. Kadalasan po kasi ang mga content ko ay yung daily life. Noong mga araw na yon ay hindi ako nag-a-upload ng mga mini vlog ko dahil hindi nga ako makapag-video ng maayos. Marami kasing langaw nun mga kumarites at para sa akin sana ayokong i-upload yon, kaya lang eh wala na akong choice. Bukod kasi sa araw-araw ay padami ng padami yung langaw, eh kailangan ko na rin mag-upload ng video. So inedit ko na nga yung mga video ko na maraming langaw, tapos nung in-upload ko nga sa loob ng isang oras ay umabot yon ng 20K views. So syempre bilang isang content creator eh natutuwa talaga ako dahil dun lang naman tayo kumikita kapag mataas yung mga views ng mga video natin. Sa pagkakatanda ko, wala pang isang araw ay nag-million views na yung video ko na yon mga kumarites. Tapos binibiro ko pa nga yung asawa ko na pagkakako yun ay nag-viral talaga ng tuluyan, eh matitibi pa kako ko. Yun eh biruan lang naman po at hindi ko talaga inaasahan na yun ay magkakatotoo. So going back sa kinukwento ko, bali pagka-reply ko nga sa kanila ay tumawag din sila agad. Sinagot ko lang yung mga katanungan nila at sabi nga nila sa akin i-update na nga lang daw ako. So akala ko naman ay hindi na yun matutuloy hanggang sa Martes nga ng gabi ay nagchat at humingi ng contact ng barangay. Miyerkules ko na sa kanila naibigay yung contact mga kumarites, tapos noon na nga din nila sinabi na kinabukasan nga daw ay pupunta sila dito. So ako naman nabigla dahil hindi pa nga rin kami nakakapaglinis ng bahay at ang naasahan ko nga doon ay mga isang linggo pa bago sila pumunta. Kaya nga eto ko ngayon, kahit halo-halo yung nararamdaman kong kaba at excitement ay naglilinis ako dito sa bahay. Hindi ko nga alam mga kumarites kung bakit nga ba ako naglilinis, eh interview lang naman yung hihingin sa akin. Yun kasi yung mga mindset natin mga kumarites na kapag meron na dadating na bisita ay kailangan nating maglinis. Iniisip ko kasi na baka dito sa loob ng bahay mag-shoot dahil dito ko nga ginawa yung video ko ng langaw. Nakakahiya naman na pangit na nga yung bahay namin tapos ganito pa karaming kalat yung dadatnan nila. Sinamahan ko na nga rin yan ng konting pag-aagi mga kumarites dahil marami na nga ring bahay ng gagamba. Ang hirap pala nung ganitong sama-sama yung emosyon ko, bali litong-lito nga ako sa mga gawain ko. Hindi ko rin talaga inaasahan yung ganitong pangyayari sa buhay ko mga kumarites at ang gusto ko lang talaga ay mag-million views yung mga ina-upload kong mini vlog. Minsan talaga yung hindi natin inaasahan eh para pala sa atin. Katulad nga ngayon na bukod sa nag-million views na nga yung isang video ko eh mapapanood nyo pa ako sa TV. Hindi man bilang artista pero at least nagkaroon ako ng opportunity. Kinukwento ko nga sa asawa ko nung bata ako ay pangarap ko talaga kahit maging extra lang. Yung tipong napadaan lang ganun. Pero eto nga ngayon at mismong dito nga sa bahay namin pupunta pa yung GMA. Kung noon ko pa nalaman na dahil lang pala sa langaw eh mapapanood nyo ako sa TV, dapat nag-ipon ako ng marami at naiadobo.
Medyo nalulungkot na nga ako dahil kumonti na nga yung langaw dito sa amin at wala na akong maiko-content. Dun sa video ko na yon ay napakarami ko nga ring basher at sinasabi nga nila na siguro daw eh napakadumi ng bakura namin. Madumi po talaga yung bakura namin dahil napakaraming tuyong dahon ang nakalaglag. Pero dito sa kusina, madumi lang talagang tingnan dahil yung linoleum nga namin eh lumang-luma na. Update ko na nga lang kayo sa mga susunod na pangyayari at yun lang naman for today's mini vlog. Thank you for watching mga kumarites at God bless sa ating lahat.